So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na naman para sa inyo. So yan, ang video natin ngayon is tayong na naman o tuyom o sea urchin. So itong pagkain na masarap pero dapat katamtaman lang, huwag masubrahan dahil pag nasubrahan, nako, maninigkas ang liig mo at saka delikado sa dugo mo dahil tataas ang blood pressure mo pag di mo napigilan ng pagkain ng maramihan nito. Ito ang tayong sea urchin or tuyom. So yan ang ating video for today. So makita nyo guys, papakita ko sa inyo kung paano siya gawin, paano siya kukuhanin galing sa kanyang inside ng kanyang tinatawag namin ukaba or body ng sea urchin. So yan, makita nyo, pinapass forward ko lang para di masyadong mataasan yung video natin dahil baka ang ibang boboringan. So it's up to you if you want to finish the video, but I hope so you can finish this because for as support to me to watching this video and para makita mo kung paano kainin ang sea urchin o tuyom na ito. So yan guys, dahil wala tayong ulam, tuyom ang kakain natin. Yung nakita nyo mo kanina, pinapakita ko sa inyo yung may tinik, napakasakit nun pag natinik kayo. So yan, and sea urchins, napakataba at napakasarap talaga. Pero yun nga, tulad ng sinasabi ko, dapat kung kumakain ka nito, di masyadong maramihan, katamtaman lamang para yung blood pressure mo di tataas. Tsaka yan, napakataba. Napakataba yan. Ano yan guys, nagmi-milk. Sa sobrang taba, nagmi-milk dahil sa sobrang taba ng sea urchin or tuyom. It's good sa mga mag-asawa pag kumakain ito dahil maraming benepisyo na makukuha, lalo na sa mga lalaki dahil pang ano yan, mapang agresibo or pang paganado. O yan. So yan nga. Sa mga katulad na single, dapat hindi masyadong parami ng kain dahil delikado. Hindi lamang sa blood pressure, hindi pati na mapupuno yung alam niya yan. So, parental guidance. So yun nga guys, naalala ko nung bata pa ako, pag ang tatay ko nanganguha nito ng sea urchin, kaya pala binabawalan kaming kumain dahil sa bawal daw sa mga bata. Hindi namin alam, lingid sa aming kaalaman, binabawal sa amin dahil baka masubrahan kami sa pagkain or mapapasubo sa pagkain. Tsaka Ano talaga, hindi basta-basta yung makukuha mo dito mga sustansya or something like that. Kaya nga pinapakain kami noon, kaunti lang, hanggang sa lumaki kami, hanggang sa nalaman namin kung ano mga benepisyo pag kumakain ng sea urchin or tuyom na ito. So yun nga, sinasabi ko, mas mabuti yung mga may asawa ang mas maganadong kumakain ito, lalo na sa mga lalaki, dahil pangpagana ito sa, alam niyo yan, sa panggabihan. So sa may asawa lang. Siyempre sa tulad kong single, adjust lang dahil hindi makakabuti pag nasubrahan. <laughs> Alright. So yun nga guys, napakasarap talaga ng tuyom or tayong or sea urchin dahil sa ang taba at saka ang lalaki ng mga sea urchin. Nakuha nga pala ito ng kuya ko. Yun nga, dahil galing siya sa laot, sumisid siya sa dagat, nanguha siya ng sea urchin. So yan. Yan lang ang main purpose na pagpunta niya sa dagat. Sumisid lang siya at nangunguha ng sea urchin. Iwan ko kung may nakuha pa siyang iba dahil pagdating ko sa amin, yan ang datnan ko, nakikita ko na may sea urchin na. So syempre, pag sea urchin, napakasarap talaga pag sea urchin na sa pagkain. Hindi talaga mawawala pag may sea urchin yung tinatawag naming bahaw. I don't know this Tagalog, but bahaw dito sa amin, yung pang pares sa sea urchin or tuyom. Yan, pakita ko. Oh, sarap ng bahaw, ang sarap. Ang ganado ng kain ko dito. Pero, you know, just limit. Tansya lang, you know, ang taba. Dahil baka masubran tayo. Parang ano ko na, parang yung tang or dila. Yan. Oh, wow. Ako, baka na, ano na, naglalaway na kayo sa pagpapanood ng aking video. Huwag kayong maglala guys, dahil this is available sa, I don't know, siguro malapit sa mga islets or sa province ng Cebu. This is available. Meron na silang sea urchin na tinatawag naming dayok. Nilalagay sa mga bottle at saka binibinta nila dahil maraming nangunguha nito. Dahil yun nga, dahil sa masarap at masustansya ito at may maraming benefits na makakuha, lalo na sa mga mag-asawa. Oh, yan. Iwan ko lang kung anong mga ibang benepisyo nito, including for the doctors or something na makapagsabi nito. So maybe next video gagawin natin to research kung anong mga benepisyo ang makukuha natin sa mga pagkain tulad naman ng sea urchin or something, shells or fish. So maybe next time if you know, meron tayong searching or we do some searching para malaman natin kung anong mga benepisyo at mga vitamins or mga, you know, mga Yung makukuha nating sustansya sa mga pagkaing dagat, yamang dagat. So napakayaman at napakaganda pag kayo nasa isla dahil libre lang talaga ang ulam pag napalaot ka. So ang problema mo na lang yung bigas, pero syempre pag napalaot ka, sumisid ka sa dagat, marami kang makuha at sa maibenta at mabili ka ng bigas. Tapos bili ng bigas, syempre ulam, sold out na, makakain na ang buong pamilya. So di ba? Napakasarap at napakaganda. Pero sometimes guys, hindi lahat ng panahon ay masagana dito sa isla. Meron talagang season na mapapa-aray ka na lang or mapapa-nganga ka na lang sa hangin dahil sa minsan wala ka nang makain dahil hindi makapagpalaot. Tulad na lamang na tinatawag naming kulyada or something, merong low pressure na yung hangin pangmatagalan, umaabot ng 8 or 15 days na hindi napapalaot. Siyempre maubos na ka ng pera, wala ka pang piling bigas, hindi ka makapagsisid dahil sa sama ng panahon, dahil sa maalon. Yun, walang pera, walang kita, walang income, kaya wala ka makain. So yun nga sinasabi ko sa inyo na sa isla napakaganda, napaka-bless, napaka-abundansya, maraming makuha pag maganda yung klima, maganda yung panahon, at saka kung yung katawan mo ay walang sakit. So, pag ikaw nagkasakit or ikaw na nadatnan ng season na wala talaga, at saka meron din season na kahit magandang klima, magandang panahon, yung sa season na walang pakuha, walang makukuha. Dahil meron talagang season ng mga isda, season ng mga lukos, parang tinawag pusit, season ng mga seals. Yun, may mga season-season talaga guys. So depende lang yan kung pag nagkataon na season, yan, abunda yan at maraming makukuha. Saka mabe-bless ka talaga. At siyempre maraming pera, maraming mabibiling pagkain at saka abundansya. So yun. So remix, baka nagtaka kayo. This is a remix natin yung mga ano, dahil dito ko sasabihin sa inyo yung mga buhay sa isla. Dahil di talaga basta-basta pag nandito ka sa isla. Pero sometimes naman masagana pag magandang panahon at saka mabuti yung kondisyon ng katawan mo at wala kang sakit. So mabubuhay talaga pag masipag ka lang. Sipag, tiyaga, yun. Pero iba talaga yung nag-aaral ka at saka may pangarap ka sa buhay na gusto mong marating. Hindi lang hanggang isla lamang.
Dahil tulad nga sinasabi ng mga profesional na taga dito sa amin, maganda dito pero mas maganda yung may naabot ka sa buhay mo. Dahil pag gusto mo lang dito, hanggang dito ka na lang, dito ka lang sa isla, mabubuhay ka naman. Pero sometimes hindi balance eh. Mawawalan ka talaga ng gana punta sa laot pag masama ang panahon. Tsaka walang perang darating sa iyo. Pera na lamang kung merong mga taong magbibigay. Yan, magbibigay biyaya ng mga foods or something or pera. You know, there's sometimes wala pa nung mga malalakas na bagyo. Maraming bumibisita dito at saka namimigay ng mga pagkain. Lalo na kabataan ko, naalala ko noon, nung bata pa ako, merong mga taga-ibang lugar, ibang bansa na pumupunta dito at saka namimigay sa mga bata at sa mga tao. Pero ngayon, madalang na lang. So, mas mabuti naman yung hindi naman wag na ano tawag doon? Yung sarili mong sikap, yung galing sa iyo, yung galing sa hirap mo, sa pinaghirapan mo, dahil masarap yun at saka para masanay ka rin. Dahil baka masanay ka pag palagi na lang may nagbibigay na galing sa iba, wala ka nang ganang maghanap buhay dahil yun nga, yung mindset mo nasa iba na. Dahil merong nagbibigay, kahit hindi ka nagtatrabaho, binibigyan ka. So mas mabuti rin, mas mainam na yung pagkain na kinakain mo galing sa pinaghirapan mo, para hindi ka mawalan tiwala sa iyong sarili at saka hindi ka masanay na aasa na lang sa iba, sa pamimigay ng ibang tao. Kundi aasa ka sa Diyos una sa lahat at sa sarili mo. Magsikap ka, tsaka dapat sabay ng sipag, tiyaga para may makain ka. At kung yung dreams mo to pursue, sipag at tiyaga lang para ma-reach mo, maabot mo kung anong gusto mo sa buhay, yung anong gusto mo, mga pangarap mo sa buhay. So guys, kung baka masasabi nyo nakapakalayo na, pinabot ko lang kung anong mga dapat at ano ang mga karanasan at anong mga hanap buhay, ano ang meron dito sa isla namin.
Dahil sa mga taga-syudad dyan hindi nakaranas ng buhay sa isla. So ngayon, hindi mo man maranasan, ngayon maririnig mo at makikita mo na ganito ang buhay sa isla. Kakaiba sa syudad. So meron nga take advantage pag ikaw ay nasa isla. Kung ako papiliin, taga isla ko, pero gusto ko talagang sa isla kumpara ko sa syudad dahil una, yung mga bilihin dito hindi masyadong mataas at saka makukuha mo lang ng libre sometimes pag pumupunta ka sa laot at nanguha ka ng sisisid ka lang, you know, gasoline lang yung gagastusin mo kaysa sa syudad na kailangan kada galaw mo pera dahil pamasahe at saka ang mamahal ng mga bilihin. You know, I'm from here sa islets pero nakapunta ako ng city or syudad. Ang hirap talaga ng buhay pag wala kang trabaho, wala kang maayos na trabaho dahil magbabayad ka pa ng boarding house mo, bibili ka ng pagkain mo na napakamahal, tsaka mapapatipid ka, yun nga, yung kain mo kaunti na lang, hindi ka mabubusog sometimes. Iba dito sa isla dahil kahit wala kang pera, pag nagsipag ka lang, pag sumisid ka sa dagat, may maibenta ka pambiling bigas at meron ka ng ulam, mabubusog ka talaga sa pagkain at sagana pa at masustansya pa ang kinakain dito, hindi mga frozen tulad ng syudad. Pero you bless pag nasyudad ka, may magandang trabaho. So yun lang guys, thank you for watching. Thank you sa suporta. Salamat sa inyo. Don't forget to like and subscribe and share this video if you want to like. Thank you so much. May God bless you and see you on my next video. Babu.